Hello guys, maulan na araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog.
Yan guys, sipag ng dalawa kong bayaw, guys. Palit ng gulong. Yan guys. Baka naman yung number 17, yung driver. Baka naman. Isuzu 17. Yan o. Kahit maulan, ginagawa yung gulong mo. Pangharap. Guys. Dito lang yan sa RGG Trucking. Dalawang bayaw. Walang ulan. Basta kailangan gawin.
Yun lang po mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Pasupport naman po sa aking video. Like, share, and subscribe naman po kayo sa aking vlog at sa aking mga darating na video pa. Ingat kayo lagi mga idol. Yun lang po. Maraming salamat. Bye bye.